Paano, Ustad, kung dalawa yan? Nakalimutan ko magsala. Naalala ko na lang kinabukasan. Oo. Ang, ang layo. Sobrang, sobrang pagkalimot. Hmm. Pangalawa, nakatulog ako isang araw. <laughs> Natulog, natulog ngayon. Oo. Nag, nagising, bukas katulad din ng oras nito. Sobrang haba ng, buti nga buhay pa eh. <laughs> Okay. Kapag nakalimutan natin ang sala, either na nakalimutan o natulugan, palitan natin agad sa oras na maalala natin. Wala tayong kasalanan doon. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man nasiya an salatin aw nama anha falyusalliha idha dhakaraha fala kafarata illa dhalika. Sino man na nakalimutan niya ang sala. Siyempre nakalimutan, hindi mo naman minsan maalala na nakalimutan mo pa lang magsala o natulugan mo yung sala. Pagkagising mo, palitan mo agad. Kung sa anong unahin ko, sunna o obligado? Ba't mo unahin yung sunna?
Salah.
Obligado na sa oras sa'yo na yan. Kailangan unahin mo ang obligado.
Salah.
Hindi pwedeng unahin mo muna yung sunna. Naintindihan? Anumang oras na maalala mo na ang sala pala ay hindi mo nasalahan, kailangan mong salahan agad.
Obligado.
Hindi magipagmarites ka pa. Na, ano ba yan? Oh, hindi, hindi ako nakapagsala. Kaya gising ko lang, ano, anong makakain dyan? <laughs> Hindi ka ba magsala agad? Magwudu ka na, then palitan mo agad yung sala, wala kang kasalanan. Bagkus, take note, mayroon sa mga ulama ang nagsabi na kapag sinadya mo na hindi ka nagsala sa oras niya, kasi binagpaliban mo nga, at inabutan ka ng asar, mayroon sa mga ulama ang nagsabi na hindi natatanggapin ang sala mo, kaya palitan mo. Ang kailangan mo na ay magtawba. Kailangan mo na magtawba kasi hindi natatanggapin ng Allah yung sala mo. Kasi bakit? Saka ka na lang magsala, asar na. Okay, dagdag kaalaman, may tanong din ganito. Paano, Ustad, halimbawa, nagsala ako, naalala ko, kulang yung sala ko. Magkaiba yung kanina, asin. Yung kanina, asin, wala, hindi ka talaga nakapagsala. Ngayon na naman, kulang. Nagsala ka ng zuhur, ilan lang? Minsan, isang raka lang pala, dalawang raka lang pala, tatlong raka lang pala. Naalala mo at sigurado ka sa sarili mong kulang. Magkaiba ang nagdaduda at saka kulang. Sigurado ka sa sarili mong kulang. Or, uh, nagduda ka kung ilan ang sinala mo. Kung lima o apat, okay, apat na yun. Kung tatlo o apat, ibig sabihin, kulang. Lagi natin tandaan sa sala, sa pagbibilang, kunin natin palagi ang pinaka mababa. Kung tatlo o apat, ibig sabihin, tatlo yan. Okay, dalawang uh, itsura nito. Kung naalala mo agad yung sala na kulang ng dalawang raka'a, nagsalam ka na, assalamualaikum tula, assalamualaikum tula, di nagbasa ka ng Quran, di nagdua ka. Naalala mo habang nagdudua ka, hindi ka hindi pa katagalan, naalala mo na kulang pala ng dalawa, palitan mo ng dalawa lang.
Ang papalit mo lang ay dalawang raka. Hindi mo na kailangan umulit. Dalawa lang ang papalitan mo. Ngayon, ang pangalawa senaryo, nakauwi ka na, nakahiga ka na, nagpapahinga ka na sa bahay, saka mo naalala na kulang pala ng dalawang. Dito, papalitan mo ang buong sala. Papalitan mo ang buong sala kasi nga matag mahabang oras na po yung na nakalimut, na, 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 na lumipas.
Nakain.
Actually, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nangyari ito sa kanya. Nangyari sa kanya, nagsala sila, hindi ako nagkakamali, asar. Alam niyo, ang propeta, nahihiya ang mga sahaba. Pati ang pagtingin nila sa propeta, hindi sila makatingin, nakaganon sila palagi. Oh. Hindi nila mataas-taasan ang kanilang boses. At hindi nila mapagsabihan ng propeta. Nung nagsala sila ng asar, dalawang dalawang raka lang, nagsalam ng propeta, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lahat ng sahaba, ano yung sala natin? Dalawa na lang ba? Si Abu Bakar nandun. Si Omar nandun, pero lahat nahihiya. Ay, ikaw na, ikaw na magtanong, bakit uh, si Omar sabi niya, hindi. Ah. Pero sino si Abu Bakar? Sino si Omar? Si Omar, anong hindi niya kayang sapakin dyan? Pati layon, kinurot niya sa tainga eh. O si Abu Bakar, sabi niya, pag itutuwid niyo ko, ituwid niyo ko sa espada. Pero pagdating sa propeta, hindi, hindi ko na, mahiya ako magtanong. Walang gustong, walang kaya magtanong sa propeta na kulang ang kanilang sala.
Kasi,
Kasi nakakahiya nga.
palay palay
Di ba? Ganun talaga, ano, subhanallah, naalala ko nung ako po ay hindi pa nakapag-aral, pag may ulama, hiyang-hiya ako mag, ano, magtanong na, Ustad. <laughs> Pati pagkain niya, pinagagawan. Hmm, yung pala, mali yun. <laughs> Pag nakumbos mo na yung ulama, magiging ulama ka din. Tapos pag nakain mo yung pagkain niya, ulama ka din, ulama, magkakasakit kapag uh, may sakit yun. <laughs> Hindi totoo yun. Okay. So, isang nautusan nila, Dhul Yadain, yung mahaba ang kamay, yun ang nautusan nila. Ikaw na magtanong, baka ikaw ang may lakas na loob. So, tinanong nila. Sabi niya, Rasulullah, yung sala ba ay binawasan na o kulang lang? Sabi ng propeta, kulang. So, sinasaksihan ba ninyo na itong nagtatanong ay tama? Sabi niya, oh, ya Rasulullah, sumasaksi kami dyan. <laughs> Doon pa sila magalit, kaya hindi nga nila kayang tanungin. So, ang ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nagdagdag siya ng dalawang raka. Then, nagsujud ng sujud, asahwi. Dalawang, dalawang sujud. Naintindihan? Okay. At dagdag kaalaman din, paano, Ustad, kung halimbawa, nakadiretso akong tumayo sa tahiyat? O, kasi lagi mga tanong dito, sinasagot ko na lang sa oras nyo. Pag tahiyat, dumiritsong tayo, nakalimutan niyang magtahiyat.